Bi, ano ba yan? Tama na yan.
Baba.
Tama na yan. Isa. Ay, nako. Ay, nako.
Ano pa gagawin mo?
Papaluin na kita eh.
Kuya, ano pa gagawin mo?
Gusto mo mapalo?
No.
O, tigilan mo yan. Alis ka na dyan, alis ka na dyan.
Ano pa gagawin mo?
Alis ka na dyan. Yung harang dun.
Saan?
Dun.
Kaya yan?
Alis ka na dyan. Alis ka dyan. Ay! Naambahan mo pa ako, ha. Halika na rito. Tama na yan. Tama na, tama na. Ano? Ikaw susuntukin ko dyan. Sige, halika rito.
Wala, bago lahat yan.
Halika na, halika na, halika na. Happy! Oo ka? Oo, oo.
No, no,
Lo! May langgam. Fly, may fly.
Pa, paano to?
Kagatin ka ng langgam dyan.
No, no, no. No.
Fly yun, fly.
Kanino yan?
Down, down.
Okay, balik mo yan.
Akin to ba? Ko to.
Sige na. Dito ka na.
Papa to.
Ah, sige na. Dito ka lang. Ah, sige na, sige na. Dito ka lang.
Babalik na, abe.
Ah, sige na. Sige na, sige na. Dito ka lang. Ah, sige na. Dito lang. Ah, sige na, sige na, sige na. Sige na. <laughs> Ah, kiss mo na ako. Ah, sorry. Huwag ka na manuntok. Sige na, punta ka na doon.
Ano, lalabas mo na to?